Marami na ring local officials ang naiproklama na sa iba't ibang panig ng bansa. Kaya't mga kandidato sa Bacolod hindi na nagpahuli kung sino-sino ang mga naiproklama. Balitaan mo kami, Guillermo Tehida the third.
Formal nang iprinoklama ng Commission on Elections ang mga nanalong kandidato sa mga pangunahing posisyon sa lungsod ng Bacolod at probinsya ng Negros Occidental. Sa Sangguniang Panlungsod Session Hall ng New Government Center ng Bacolod, prinoklama ng COMELEC si Congressman-elect Evelio Leonardia na siyang dating mayor ng lungsod. Prinoklama din si Mayor-elect Monico Puentevella na siya namang dating congressman ng Lone District ng Bacolod at Greg Gasataya bilang Vice Mayor. Ayon sa COMELEC Resolution nine seven zero zero, maaari nang iproklama ang mga nangungunang kandidato kung ang resulta ng canvass ng boto ay hindi makakaapekto sa maging kakalabasan ng final votes. Nanalo naman konsehal ng lungsod sina El Cid Familiaran, Josel Batapasige, Roberto Rojas, M. Ang, Carlos Jose Lopez, Calao Puentevella Distrito, Archie Baribar, Wilson Gamboa Junior, Sonia Verdiflor at Ana Marie Palermo. Samantala, para sa probinsya ng Negros Occidental, prinoklama bilang gobernador si re-electionist Alfredo Marañon Junior habang sa pagka-vice governor si Eugenio Bong Lacson. At sa pagka-congressman, prinoklama sina Leo Rafael Cueva ng second District, Jeffrey Ferrer ng fourth District, Alejandro Mirasol, fifth District. Habang sa pagka-board member, prinoklama din sina Salvador Escalante at Miller Serondo ng second District, Jose Benito Alonso ng fourth District at Allen Gatuslao ng fifth District. Para sa Telebisyon ng Bayan, Guillermo Tejida the third.